Isa sa mga paboritong sud-an sa mga Bisaya no ang Humba Bisaya, labaw na sa mga Dabawenyo. So this is JomolzTV, the Foodie Adventurer of Davao City. Sa karon na video, sabayi ko ninyo atong lutuon ang akong VersionMasPinasaya of my mama's Humba Bisaya. Kini na dish, grabe ka popular gyud no. Unya daghan kayo klase-klaseng version. Naay uban magbutang og peanut, mani, naay uban magbutang og ketchup or magbutang sila og pineapple juice ug daghan pa. Unya pinakalamian gyud nako nga humba no is ang humba nga tiil. Mao na pinaka the best para nako. Kining humba present gyud permi labaw nag magpiesta sa mga bukid-bukid, dili gyud siya mawala. Mao kining humba isa gyud ni sa mga paborito nako no nya. Nakita nako ni the way mag-prepare akong mama ni sa una ba nya mas ginapalami pa kay gamit siya og SarsayaOysterSauce. Maong nagluto dayon ko aning humba ano kay nag-crave ko ani ba. Sigurado gyud kulob pati kaldero ani gyud. So unsa pay ginapaabot ninyo guys no, pagluto na pod mo ani, and please comment your own video or photo of VersionMasPinasaya. Mas pinasarap na, mas pinasaya pa, di ba?
The best.